Ayan guys, magandang umaga. Ang oras natin ay 10:25. Ayan. 10:25 ng umaga dito guys. So dito muna tayo sa ano, malapit sa amin. Sa may gasangan dito. Ayan, bali dito lang tayo gagawin. Ayan. Try natin guys kung may mahuhuli tayo sa ating mga pain na nabili sa, ayan, nandito sa ano, lagayan natin. So tara, simulan na natin. Let's go. Okay guys, unang hagis. Ayan guys, nakahuli tayo. Isa lang, pero hindi natin nakuha na video. Hindi na nakuha ng ano, sa nagloko. Ayan. May huli tayo isa. One.